Okay, so eto na ulit tayo mga ka-Health Real Talk. Ang topic natin ngayon ay healthy juice, miracle coffee, baka marketing lang yan. Hello mga ka-Health Real Talk. Ako po ulit si Arlene at ngayong episode sasagutin natin ang tanong na maraming O F W at kababayan ang nalilito. Totoo ba talaga ang mga healthy juice at kape na binebenta online? Pampapayat daw in seven days. Detox agad-agad. Wala ka pang exercise, may abs ka na sa packaging pa lang. Let's talk. Real talk. Hindi lahat ng nasa sachet ay may milagro na gagawin sa'yo. Ano ba ang laman ng mga healthy coffee and juice mixes? Green coffee, garcinia, collagen, glutathione, L-carnitine, some claim fat burner, detox, pampaputi daw, pampagana. Pero question, approved ba ng F D A ang content nito? Ano ang panganib kung walang F D A approval? Hindi mo alam ang exact dosage. May hidden ingredients like laxatives, sibutramine, steroids. Pwedeng makasira ng kidneys, liver at puso lalo kung may maintenance ka. Temporary effect lang, kung meron man. Marketing versus medical fact. Tested by thousands daw, pero saan ang scientific study? Lakas maka-detox, pero in reality, baka dehydration lang. Walang magic drink para pumayat. Walang shortcut para gumanda ang kutis. Read the label. If there's no F D A logo, huwag bilhin. Check kung may doctor or nutritionist backing ang produkto. Be careful sa too good to be true claims. Uminom ng tubig, kumain ng whole foods at mag-exercise. Yan ang legit na detox. Your health is not a trend. Huwag mong gawing experiment ang katawan mo. Mga kabayan, kung gusto mong maging healthy, start from the basics. Hindi mo kailangan ng miracle sachet. Ang kailangan mo ay disiplina at tamang kaalaman. Share this video, especially kung may kakilala kang nabubudol ng juice or coffee detox craze. Again, this is Arlene reminding you, real health has no shortcuts at hindi lahat ng may natural sa label ay safe. Magbasa, magsaliksik, at magpakonsulta. Thank you. Bye.